Masarap, malinamnam, may sarsa, at swak sa budget. Halika po, magluto tayo ng kalderetang baboy ngayon linggo. Come on, let's cook my own version. Mm, so yummy. So yung mga ingredients po, meron po akong pork kasim, meron din pong patatas, carrots, at meron bawang, sibuyas, rino, cheese, at bell pepper. Meron din pong hotdog at mixed vegetables. Optional lang po yan dalawa. So una ko pong ginawa, pinrito ko lang po muna yung patatas at carrots. So pagkaprito ko nun, pinrito ko din yung pork kasim para matanggal lang yung lansa. So ayan po, pinrito-prito ko. Ayan, no medyo nag-iba na yung kulay, tinanggal ko na siya ulit. At isinalang ko na agad yung bawang. Sa butter ko po siya pinrito. So ayan, kung makikita niyo medyo yellow po yung oil. And then, sinama ko na po agad yung sibuyas. Lumabas na yung aroma ng bawang sibuyas, ibinalik ko na po agad yung pork kasim. Mabilis lang po lumambot pag pork kasim. So ayan, lagi po yung ganyan na binibili ko pag pork. And tinimplahan ko na ng mga pampalasa. Pepper and konting magic sarap. So gumamit po ako ng ganyan, kalahati lang po ng pack ng tomato paste. Okay na po yan. So hinalo-halo ko lang po muna para kumapit yung tomato paste sa baboy. And then nilagyan ko na po siya ng one cup of water. At pinalambot ko siya for about mga fifteen minutes. Ayan po, while waiting, hello, good vibes only, happy Sunday po. So ayan, nung kumukulo na po siya at tinusok, tinusok ko po ng tinidor yung baboy, medyo malambot na. Isinama ko na po agad yung hotdog and mixed vegetables. Sabi ko nga po, optional lang yung paglagay ng hotdog at mixed vegetables. Pwede naman pong wala. So ayan, pero wag mawawala ang Reno spread dahil yan ang magpapalinamnam po. Nilagyan ko siya ng isang, um, Reno spread and then ayan po, sinama ko na rin po yung bell pepper at isang pork cubes. Minekos-mekos ko lang po siya hanggang sa ilalim para ma-even ang pagkaluto. Ayan, pinakulo ko po siya for about mga three minutes.
At nung kumukulo na, nilagyan ko po siya ng konting asukal para pangontra po dun sa asim ng tomato paste. Yan, konti lang po. And then, ibinalik ko na yung pinan-fry ko kanina na um, patatas po at saka ang carrots. Very easy, napakadali po. Kayang-kaya pong lutuin. So, yan, pinakulo ko siya. After mga two minutes, ayan po, kumukulo na at nilagay ko na yung panglas, yung cheese po. Mas lalong lilinamnam ang kaldereta pag may cheese. So, ayan. At nilagyan ko ng kagat. Konting anghang. So, minekos-mekos ko siya. And then, after mga three minutes ulit, almost done. Come on, let's eat. My own version. Kalderetang baboy. Tikiman time. Mmm, so yummy. Kuha na ng kanin. Ito na po ang ulam. Happy Sunday, everyone. Thank you for watching. Hope you like it. See you.